Isang mapagpalang araw na naman mga mamshi, mga idol. At ayan na nga po ang ating iluluto for today, ginisang toge. Maggulay naman po tayo kasi mga nakaraan puro karne naman. At ayan po, ginigisa ko na po yung ating bawang. Ang bango po niya habang ginigisa ko. At golden brown na nga po, isinunod ko na po yung ating sibuyas. Halu-haluin lang po natin mga mamshi. At ayan po, itatalbog na po natin sa kaginawahan yung ating carrots at saka capsicum. Halu-haluin lang po natin mga mamshi, mga idol. Ito pong gulay na ito, mabilis lang naman po maluto. Kaya half cook, half cook lang po ang ginagawa ko rito. At itatalbog na nga rin po natin yung ating toge. Ayan po, halu-haluin lang din po natin mga mamshi hanggang sa magsama-sama yung ating gulay. O diba ang ganda po nilang pagmasdan. At isusunod ko na nga po dyan ilagay yung ating chicken seasoning at saka yung ating paminta. Ayan po, isusunod ko na nga rin po pala yung pinirito nating tokwa. Yan po yung pinanlahok ko para simple lang po. At ayan na nga po, halu-haluin po natin mga mamshi. Susunod ko na nga po yung spring onion natin para dagdag kulay na nga rin po at dagdag sustansya po. Ayan po mga mamshi, paluto na po ang ating toge. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video for today. Don't forget po, follow my page. Maraming maraming salamat po mga mamshi, mga idol. God bless.